Hi guys, good morning. Ayan, dumating nga pala yung aking amo at bumili siya nitong labong. Napakamahal talaga ng labong dito guys sa Taiwan. Ayan. Lalahukan ko yan guys ng buto-buto. Ayan, kalahati lang kasi dalawa lang lang kami ng alaga ko. Tapos yan, lagyan ko daw ng mais. May binili din siya na ganyan. Bumili din siya ng kalabasa. Tapos ito, pinya. Ayan. Mamaya lulutuin natin ito guys. Lalagyan natin ng buto-buto. Guys, ito ang ginagawa ko dito ay pinapakuluan ko muna siya sa tubig. Kasi pag hindi mo siya pinakuluan, mapait siya. Ayan guys, ang techniques natin sa labong. Ayan, masarap ito. Hi guys, ayan, habang nagluluto nga tayo guys, ay gumawa nga pala ako kahapon guys ng graham. Ang ginamit ko lang guys dito na biscuit ay yung binibili lang sa tindahan na parang pita. Ayan guys, kasi dun sa online wala kasi ng Uh, graham crackers. Ayan. Tapos, siyempre, hindi mawala ating coffee. Ayan, guys. Ayan. Ang sarap kasi ang dami ng mangga dito, guys. Hi, guys. Ito na nga pala yung aking niluto na buto-buto na may mais at may, ayan, labong. Ayan, guys. Tapos, ito yung nilagyan ko niyan, oh. Iwan ang tawag dito, pero parang kung sa atin yan ay fishball. Pero yung same lang naman sila, pero magkaiba ang lasa. Ayan guys.
What?
Palalambutin ko pa yan guys. Ayan, dalawa lang kami ng alaga siguro hanggang two days namin yan. Ayan guys.